Si Luka Magic ang isa sa mga pinakadominante sa liga ngayon at si Lebron naman ay syempre one of the greatest if not the greatest of all time sa NBA. At sa mabilis na pag-arangkada ngayon ni Luka, marami ang mga fans na nagtataka kung ano nga ba ang kanilang pagkakatulad at ang kanilang pagkakaiba. Totoo ba ang sinabi ni Tim Hardaway na mas magaling daw si Doncic kung ikukumpara kay LBJ nung 23 anyos pa lamang siya? At meron nga bang pag-asa si Luka na mahigitan ang legasiyang naipundar ni King James sa liga? Yang mga yan ang sasagutin natin ngayon. Magandang araw sa inyo, this is Chad TV. Tara't samahan niyo akong ikumpara si Lebron at si Luka.
Doncic against LeBron. Overplay to one side. Doncic goes left. Fades. Connects!
Pero bago tayo magumpisa, may papakilala muna ako sa inyo, ang 1xBet. Tara't gawin natin mas interesting ang panonood mo ng basketball dahil pwedeng tumaya rito sa mga paborito mong koponan, kahit na ano pang liga yan. Hulaan lang kung sino ang mananalo, mag-overtime ba o hindi, at matsambahan mo lang ang mga ito, ay sure na ang panalo mo. Ganun lang kasimple. At lahat ng liga nandito, FIBA, NBA, Euroleagues, PBA at marami pang iba. Kaya mag-register na at maglaro at gamitin na rin ang ating promo code para sa bonus sa inyong unang deposit up to 7,000 pesos. Umpisa tayo sa pinaka-glaring na pagkakaiba nilang dalawa, ang NBA era. Pumasok si Bron sa NBA taong 2003 nung 4 years old pa lang si Doncic. At para mas maging patas ang comparison na ito, kailangan nating i-consider ang pagkakaiba ng era na pinaglaruan nila. Bilang rookies kasi, halos pareho ang averages ng dalawang ito. 21 points, 8 rebounds, and 6 assists for Luka, and 21, 6, and 6 for LeBron. However, kailangan nating tandaan na hindi lahat ng stat lines, kahit magkatumbas ang numero, ay magkapareho ang timbang. Anong ibig sabihin ko? Sa 2003-2004 season ni Bron, nag-a-average ang Cavs ng 91 possessions a game. Meanwhile, ang Mavs merong 99 possessions noong 2019, meaning merong 8 extra opportunities na umiscore si Luka at ang Dallas sa rookie season niya. At dagdag pa, 93 points per game lang ang average ng Cavs noong 2004 kumpara sa 109 ng 2019 Mavericks. Ang Cavs din, naglaro ng may dalawang traditional na sentro kaya 247 na tres lang ang kanilang nairehistro. Napakaliit niyan kumpara sa more than 1,000 threes na kinamada ni Luka at ng Dallas 4 years ago. 40% ng total attempts nila ay galing sa tres. Sa second season naman nila, nag-average si LeBron ng 27, 7, and 7. Meanwhile si Luka, merong 29, 9, and 9. Pero again, magkaibang magkaiba ang sistemang tinatakbo ng koponang pinaglalaroan nila. Ang 2005 Cavs walang spacing at stagnant ang opensa. Ang 2020 Mavs nagkaroon ng best offensive rating sa history ng NBA. Biruin nyo yun, ganon kalala ang pagkakaiba ng mga koponang pinapangunahan nila. Ang isa nakadepende sa individual talent ng kanilang manlalaro, ang isa naman may sistema at puro shooters pa ang kasama ng number 1 guy nila. Kaya nanalo man sila pareho ng Rookie of the Year at nagkaroon ng halos identical na stat line sa unang 4 na taon ng kanilang karera, naging mas mahirap para kay LeBron na makuha ang mga numerong naitala niya. Kung gusto kasi niyang pumuntos, kailangan niyang daanan ng mga bakulaw na nakatambay sa ilalim. Dahil nga practically walang spacing ang Cleveland dahil sa kawalan ng shooters, nag-aabang lang sa shaded area ang mga bantay nila. At ganoon talaga ang nature ng 2000s era sa NBA. At hindi ko sinisisi na mas may sistema at nag-evolve na ang opensa ni Luka at ng Mavs ngayon. Ang punto ko lang, Mas madugo ang pinagdaanan ni Bron para maabot ang averages niya sa mga una niyang taon. Kaya ang 30 puntos noong 2005 ay hindi katumbas ng 30 puntos ngayon. At dahil dyan para sa akin, mas matimbang ang mga numero ni King James kung stat lines ang usapan. Pero in terms of basketball IQ, pareho lang sila dyan. Having Luka or Lebron sa inyong kupunan, you can be sure na ang trabaho ng coach ay gagaan. Ang dalawang manlalarong ito kasi ang prime example ng isang offensive triple threat. Someone na kayang umiscore, rumebound at pumasa nang walang nagiging problema. At kapag nasa loob ng court silang dalawa, nagiging unpredictable ang sistema ng opensa. Sa edad na 17 pa lang kasi, na-master na ni Luka ang paggamit sa pick and roll. Na kung nasaraduhan ng rollman, welcome na welcome sa kanya na sunugin ang depensa one-on-one. At kung ang depensa ay mag-collapse at mag-overplay naman, siguradong mahanap niya ang libre niyang kakampi ng hindi niyo namamalayan. At ang mga skills na yan ay parehong strength ni Luka at ni Lebron. Ang malalim na pangunawa sa laro at pagbasa sa tendencies ng sistema ng kalaban. Kung scoring ang kailangan ng team, ibibigay nila yan. Kung playmaking naman, wala ring problema dyan. Kahit anong klaseng depensa mo sa dalawang yan, magagawa nila ng paraan. Kaya kapag ang opensa nyo ay wala nang mapuntahan, bigay mo lang ang bola kay Lebron o Luka at sila na ang bahalang magmando ng opensa. At isa pang pagkakatulad nila, ang size at strength. Nakalista si Doncic na may taas na 6'7" pero huwag kayong paloko dahil kahit mas maliit siya kay Lebron, hindi naman siya nagkulang sa lakas ng pangatawan at panggugulang. Ito nga ang dahilan bakit ang dali lang para sa kanya na pagpagin ng depensa, mapadrive to the basket o post-game man yan. Isa pa, ang kanyang 7'2" wingspan din ang nagbigay sa kanya ng bentahe sa mga gwardyang katapatan niya. Dahil nga kasi rito nakadevelop siya ng mas mababang dribble na mas mahirap bantayan at mas mataas na release na halos imposibleng mabutata at abutan. Ito rin ang dahilan bakit 8 rebounds per game ang naitala niya sa loob ng 4 na taon. At ang kombinasyon ng size, strength at malalim na offensive arsenal ang dahilan bakit isa si Luka sa mga pinaka-deadly ISO scorer sa NBA ngayon. At tulad ni Doncic, ang size at lakas ng katawan ni Bron ang ginamit niya para magbigay ng mismatch na pabor sa kanyang koponan. He is listed at 6'9" na may 7 foot na wingspan. At kapag kaharap mo si LBJ, pipili ka na lang. Either sasagasaan ka gamit ang kanyang athleticism at upper body strength o tsatsagain ka sa poste o kaldagan. Pero kahit alin dyan, bihira lang ang nakaaro kay Bron sa lakas ng katawan. At you can be sure na kapag hindi mo dinoble yan, ilista mo na ang 2 puntos sa kanyang pangalan. Pero kung sa aspeto na to ay magkasing bangis sila, hindi natin pwedeng sabihin yan pagdating sa depensa. Hindi kailanman makakaarok si Luka sa abilidad ni James defensively, sasabihin ko na. Kahit anong gawing milagro ni Doncic, hindi talaga. Laterally hirap siyang i-cover ang mga maliliksing gwardya. Sa defensive transition din, underwhelming ang pinapakita niya. And he also doesn't have enough bounce para makarecover sa depensa. At hindi ko pa nga siya kinukumpara kay James. Ang mga obserbasyong ito ay nakabase lang sa league averages ng liga. Kung si Lebron kasi, rookie season pa lang masasabing plus defender na talaga siya dahil sa kanyang athletic ability at size. Ang kanyang signature na chase down block sa isang pinnacle ng defensive highlight sa NBA. Something na hindi kailanman magagawa ni Luka. At naging master din si Lebron ng defensive positioning sa basketball. To the point na kahit ang mga pwesto ng kalaban niyang manlalaro ay siya na ang nagtuturo. Dahil kabisado na niya ang offensive sets na tinatakbo nila.
Ganon siya kalupit. Kaya niyang bantayan lahat ng posisyon sa loob ng court mula 1 hanggang 5. He has the tools para bantayan ang mga gwardyang mas maliliksi at ang mga sentrong mas malalaki pa kaysa sa kanya. And we can never say the same for Luka. Sa 2022 playoff series nga nila kontra Warriors, na-expose ang defensive liabilities ni Doncic sa loob ng court. Kaya nga kitang-kita na siya ang primary point of attack ni Steph at ng Golden State. And although as a team ang laki na ng tinalon ang defensive rating ng Mavs sa tulong ni Jason Kidd, hindi pa rin talaga nila maitago ang kabagalan ni Luka sa depensa. Kaya malabo talagang makasabay siya sa mga explosive na gwardya, tulad ng ginawa ni LeBron kay D-Rose noong 2011. Malabo rin na matakot niya ang mga fast break finishers gamit ang kanyang chase down blocks, tulad ng ginawa ni James noong 2016 kay Andre Iguodala. At duda rin ako na kaya niyang magbigay ng significant na help defense sa weak side na consistently ginawa ni LeBron sa loob ng 2 dekada. Kahit nga ngayon tinuturing pa rin isang elite na wing defender si James sa edad na 38 years old. Kaya kung gusto ni Luka na at least maging comparable sa legasiya ni King James, dapat kahit papano ay mag-improve siya sa aspetong ito. Diba? At ang panghuling similarity, usage. Isa si Luka sa may pinakamataas na usage rate sa history ng NBA, with 35% ng possession ng Mavs dumadaan sa kanya. At parehong kaso kay LeBron na mayroong 32% sa loob ng 2 dekada. And kung titingnan natin ang kanilang output per 100 possessions, halos pareho lang ang stat line nila, with 38 points, 12 rebounds, and 11 assists for Doncic, and 37, 10, and 10 for LeBron. Pareho rin silang respectable ang free throw shooting na may identical 73% clip sa charity stripes. At sa 3-point shooting din pareho ang porsyento nila, converting 34% ng kanilang attempt sa tres. At para sumahin lahat ng nasabi ko, ang dalawang manlalarong ito ay pareho sa aspeto ng basketball IQ, size, strength at style of play. At ang tanging pagkakaiba lang nila ay out of this world talaga ang athletic ability ng isang LeBron James. And the same cannot be said para kay Luka. Pero to even be compared kay King James sa edad na 24 years old, yun pa lang ay isang malaking achievement na. Diba? Pero para sa'yo, kaya bang malampasan ni Doncic ang karera ni LBJ?